Meron ditong NMAX B1 mga par, ayan. Galing na to sa ibang shop, dito dinala. So ang problema na ito is maingay yung makina mga par. Tapos ito mga par, so asikaso to ngayon dahil makikita nyo is sobrang dumi. So kaka-refresh lang daw nito, sabi ng may-ari mga par. So ang may-ari nito is si Sir. Ayan si Sir. So ayan, kakalasin ko na yan. So wala si Christian for today. So ako muna ang kakana na itong NMAX B1 mga par. So ayan, nasikaso tayo ngayon dito. Alas 5 na ng hapon, humabol pa. So kakalasin na lang natin, i-check natin yung makina. Tapos bukas na natin bubuin to. Let's go! Kalas na natin yung NMAX B1 mga par, ayan. So napag-iwalay na natin yung chassis dito sa makina. So kung makikita nyo mga par, parang binalatuba itong ginawa dito mga par, dahil halos karamihan puro lost thread yung tornilyo. Tapos magkakaiba na yung mga tornilyo. Ayan oh, dito gold bolts eh. Tapos dito kung iksi pa. Tapos puro tagas talaga mga par. Ayan oh, kung makikita nyo rito, tatanggalin natin. Hindi na siya ng overheat. So yan, kinakalas ko na. So dito tayo mamomroblema dahil sobrang hirap talaga tanggalin ito. Dahil Allen wrench siya to, umilog na. So syempre gagawa na lang natin ng paraan niya mga par. So kakalasin na lang muna to, tapos lilinisan. Tapos pag may oras pa, bubuuhin na rin natin to mga par. Doon natin malalaman pagbukas nito kung ano yung magiging problema. So yun lang mga par, mamaya asikaso na to. Let's go. So yan mga par, pinag-eksperimentuhan tong makina ni Sir dahil tingnan nyo naman. Ito, tama yung washer dito. Ayan o. So yan. Tapos pagdating dito sa kabila, ibang washer na. Ayan o, katulad niya, hirap patanggalin. Diba? Ayan o. Yan yung kinabit na washer mga par. May mga mekaniko talagang loko-loko. Pag magpapagawa kayo mga par, dapat doon kayo sa trusted mechanic. Kasi ito, iniwan daw to, 4 na araw daw to sa shop. Ayan o. Tignan nyo yung washer mga par. Ito napakahirap tanggalin. Hindi namin pinalitan yan, so sadyang nandyan yan mga par. Ayan o. Ang laki ng difference ng washer. Ito yung original washer dito. Pag kayo basta-basta mag-iiwan ng tornyo sa iba, gawa ng, ayan, katulad niyan. Kung ano-ano pinagpapalit na pyesa, sa tornilyo pa lang, alam na this mga par. Arot sa gumawa nito, pinaasikaso mo dito. <laughs> Woo! Asikaso mga par. So ayan si Bossing, yan yung may-ari ng NMAX B1. <laughs> Ang lupit mo naman, boy! So bubuhin na namin to dahil refresh na rin. Tingnan natin ang makina. Ayan na. Ayan na mga par. Nag-stack up pa yung washer. <laughs> Patay tayo dyan. Ang lupit mo. Saan mo dinala yung washer nito? So kakalasin na lang yan mga par. Matinding kalasan yan dahil naipit niya sa loob mga par. So mamaya na lang ulit. So yan mga par. So bali, ito nalinis na natin yung head. Dahil kanina punong-puno to nung gasket. Tapos syempre, ayan, nalinis na rin natin. So meron tayong panlinis para dito sa mga maiitim na sulok-sulok mga par. So ang naging problema na ito mga par is kinahoy yung pyesa. So kung makikita nyo rito, ito yung washer na yan. So nilagyan nila ng washer dito. Ano, kung makikita nyo. So hindi namin mabunot na. So papabunot na lang to sa machine shop. Kaya bukas na to tatapusin mga par. So abangan nyo na lang to bukas mga par. So yun lang, maraming maraming salamat sa lahat na sumusuporta sa Jake. At like kayo, mag-iingat. Peace out. Cheese!